Ngayong araw ay mag-o-offroad na naman kami ulit na magtro-tropa dito sa CPM2.
Wow!
Pero hindi yung magiging madali kasi mararanasan na naman namin ang mga panganib sa daan na to. Pero bago mangyari ang lahat ay nais ko lang ipapakilala sa inyo ang mga makakasama natin ngayon kundi sila Kiboloy, Tatay ni Kerax Bornok, Manong ni Yalu tapos si Jungcook. At kitang-kita nyo naman dyan sa mga mahal kong manunood na apakaganda at apakaangas ng mga kotseng dala namin na pangbakbakan talaga sa bundok.
Nice.
Okay, what is up at ngayon anim nga pala kami lahat at kita nyo naman kahit ano-ano na lang yung sinusuot nilang damit. Mauuna nga pala si Kiboloy dito tapos ako naman ang mahuhuli para pag ako nahulog walang makakakita.
Magaling kang kupal ka.
Ito talaga sinasabi ko, nakakasimula pa lang ay wala talagang hindi magpapakitang gilas. Galing mo talaga Jungcook. Jungcook ng Pinas.
Kupal!
Ngayon ako naman ang tatalon pero mukhang ramdam ko na agad ang peligro.
Oh shit!
Buti na lang nakaakyat pa ako doon kasi kung hindi pa ay maaga pa lang ay mapapahiya na ako. Nahuli nga pala dito si Balong at hindi ko alam kung bakit kasi sabay naman kami tumalon kanina. Baka siguro nanghihina na mga buto niya para umakyat. Kaya naman sumunod na lang ako agad dito sa kanila at hindi ko na lang binalikan si Balong, alam ko naman makakasunod lang din yun. O kita nyo naman yung butas, isang pagkakamali sa pagmamaniho magiging bola talaga tayo dyan. Ito ata yung sinasabi nilang patag. Patagilid. So ayun, wala namang nahulog sa amin doon kaya dito na tayo sa level 3. Kami na nga pala dalawa ni Jungcook dito pero parang pinag-iisipan niya pa kung itutuloy niya pang tumalon. Pero ako na nakatalon na noon ay hindi na matatakot ngayon. Medyo kinabahan ako doon, baka hanggang doon na lang talaga ako. Buti na lang nakatayo. Dito mukhang kumpleto pa naman kami. Mukha nga lang. Kaya meron pa palang naiwan kaya hinintay ko na lang muna para makahabol. Kasi walang iwanan dito pagdating sa akin.
Okay.
Dito tagal niyang nakaahon kaya sinubukan ko itong tignan baka nabali ng mga buto nito eh.
Pero okay naman pala at nakaakyat, akala ko kung napano na at baka humiga lang saglit doon. Kaya let's go na ulit tayo sa level 4. Buti na lang hinihintay nila kami doon para kahit papano ay hindi kami maliligaw.
Okay!
By the way, si Kibuloy nga pala ang nag-guide sa amin kung saan kami susunod sa kanya. Kung ipagkukumpara ang level 2 kanina at dito sa level 4 ay ang level 2 ay kung mahuhulog ka ay bato. At dito naman sa level 4 ay dagat na. Magiging sereno ka talaga dito pag ikaw nahulog. Sereno kung pogi. Pangit naman ay chokoy. Kung nakikita nyo banda dito ay nagdikit-dikit na sila doon na parang mga sardinas. Kaya hindi na ako lumapit pa sa kanila baka kasi bigla na lang umatras at wala ng lugar at maging trahedya pa. Mukhang nagtutulungan ata sila kung paano masolusyonan ang kanilang problema, na pwede namang tumalon na lang doon sa gilid. Pero okay na yan, baka may planong maganda si Kibuloy, syempre siya ang napili kong guide kung saan kami dadaan. Sumiksik pa talaga itong isa na hindi na nga ako dumikit kasi baka mapano pa, ang lakas talaga ng tama nito. Mukhang nahihirapan na si Kibuloy dito mag-guide sa daan kaya nagpakamatay na lang. Listen learn guys, kung pagod at naguguluhan na kayo ay huwag kalimutang magpahinga sa itaas. Dahil pinakitaan na tayo ni Kibuloy kung ano gagawin kung pagod na. Wala to wala nang magga-guide sa amin kung saan kami dadaan. Si Kibuloy lang kasi ang nakakaalam nitong daan. Pero maaga na itong pumanaw. Kaya naman ay apat na lang kaming natitira dito, kami nila Jungcook, tatay ni Kerax at si Balong. Kaya nakaakyat si Jungcook dito at nakaparada ng maayos.
Wow!
Aba galing ni Balong ah. Kahit kalbo may superpowers na naglalaho. Pero kita pa rin yung ulo na walang buhok. So dito mukhang susubukan ni Balong sumunod ni Jungcook pumarada doon sa taas.
Wow!
Pero parang delikado ata buhay niya dito kasi kahit di makaakyat ay pinipilit niya talaga. Tigilan mo yan Balong, baka ikaw susunod ni Kibuloy ngayon, sinasabi ko sa'yo.
Kasih topping lengkap mek 10.000, mawuran. Derek nang Plaza Surabaya lagi ono.
Giling-giling, giling-giling, para hindi ka laging
Patay, patay, sukarap, wala ka.
Ayan, binawian na ng isa, mag-ubusan na lang tayo dito ng buhay.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
So ngayon ay tumambay muna kami dito para hintayin yung iba naming kasamahan. Kasi mas marami mas maraming mamamatay. Ay este masaya.
So ngayon ay babalik na naman kami dito sa level 3 na daan kundi yung tatalon una ulo. Ayan, dahan-dahan pa sila, mukha talagang hindi masisira kotse nila.
Eh, talon! Una ulo!
Are you ready? Million fans around the world! Let's get ready to rumble! Uy, bagsak! Tangina mo!
Ayun na ano! Ay, sabay, sabay! Tumatambing, tumatambing!
So ayun, kompleto pa naman kaming nakatayo at wala namang medyo napuruhan sa pagbagsak.
Okay!
Yung likod lang talaga ng kotse ko. So dito ay di na kami dadaan doon kanina sa kabila kasi medyo madaming namamatay doon, kaya dito naman tayo sa panibago. Panibagong daan na pwedeng ikamatay. Mukhang safe naman dito daanan kasi medyo malayo sa pangpang o di kaya malawak medyo. Noong una ay umaga kami nag-offroad at ngayon naman ay hapon para maiba.
Hindi, wow.
Parang kamukha lang nung dinaanan namin kanina ah. Pero kakaiba to kasi mukhang malawak at safe daanan.
Okay!
Muntik na tayo doon ah. Angas ni tatay nagawa pang sumayaw. Putik na yan, akala ko nakahinto lang ako pero nakasabit na pala ang ilalim. Buti na lang napansin ako ni tatay at para tulungan. Tulungan ibalik yung yupi sa likod ko. Parang nilibre lang ako ng masahe ni tatay ah. Dinagdagan yung bukol sa likod. Pero nagkakamali lang pala ako at hindi sumuko si tatay at naialis niya ako dito.
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Kaya ayun, nakaalis ako at akala namin ay naiwan na kami pero anden pa din sila naghihintay sa amin. Wala talagang iwanan dito.
Bola lang yan.
Kaya ayun, umalis na kami dito at sumunod na kami ni Kiboloy para sa panibago naming dadaanan.
Okay!
Galing ni tatay ah. Nag-Tokyo Drift ba naman sa buhangin?
Aba galing nun pinasabog ba naman ang likod ni Yalo ni tatay ah. Ayan, muntik na si Yalo sa paggagawa ni tatay. Kaya hinihintay ko na lang si Yalo makaahon dito at makabalik sa pwesto. Akala ko okay na pero bigla lang pala lumala ah. Palibasa naman kasi kung nakikita nyo yung gulong niya ay parang pangbisikleta. Pero okay na dito at nakaalis na siya at akala ko okay na pero ito yung mga sumunod na nangyari. Medyo pagabi na nga pala dito. Akala ko patag lang yung daan pero meron na namang tatalunan dito.
Wala na, finish na.
Natihaya na ako dito at buti na lang talaga ay andito pa si Yalo sa malapit ko kaya meron pang pag-asa na matulungan na naman ako.
Okay!
Ayan na guys, tutulungan na ako ni Yalo. Ayan abante tapos buwi-buelo na yan ng malakas. Sobrang lakas ng pagtulak nun ah.
Daging, ndok asin, topping lengkap mek 10.000, mawuran. Derek nang Plaza Surabaya lagi ono.
Pambihira naman talaga kung sino pa yung tutulong ay siya pa yung gustong matulog. Wala to guys, ako na lang mag-isa dito, nauna na sila tatay ni Kerax at si Jungkook at hindi ata nila napansin na may trahedya dito. Tapos paggabi na at dito na lang muna siguro at salamat sa panonood at hanggang sa muling pagkikita, paalam.
Drop in the money, pop shop for a living and baby gon' smell blood trail every minute road way when the people no feel when I hit it never turn to COP. I hit it to the cannon and nobody give a fuck about the rules. It get a plums number two, I'm a cool, but my youngest no boo when I'm spending this scale. I didn't fuck a fuck again, really anyone nothing but my name, man. I don't give a fuck about a motherfucking hoe. I'ma put up with a stick and hit your motherfucking.